Ayan, good morning mga kaGiGiL. Start na po tayo magluto ng ating pananghalian. Maggisa na po tayo ng bawang sibuyas. Lagyan na po natin carrot at saka patatas. Lagyan na po natin chicken natin. Hotdog. Ham. May natira tayong ham, ano? Lagyan na rin natin. Ayan, tapos mix-mix lang. Yan, pag naluto natin hotdog tsaka yung ham, no, no? Lagyan na natin yung ating chicken stock. Ayan. See? Add tayo sa pork cubes. Lagyan na po natin yung ating macaroni. Ayan. Then we'll add water, ano? Add pa tayong one liter ng water. Tapos bring this to a boil, ano? Hanggang sa maluto na yung macaroni. Maglagay tayo ng paminta. Pampasarap. Mekos-mekos lang. Hanggang sa maluto yung macaroni. Then lagay natin gulay natin, ano? Tapos maglalagay po tayo ng cream of mushroom. Ayan. Lalong pampasarap, ano? Na po natin yung the rest ng gulay, ano? Ayan. Ayan. Lagay na po natin yung milk, ano? Mm, sarap naman ng sopas. Ayan, oh. Ang sarap. Para sa final touch, maglagay tayo ng garlic granules. Naku, lalo sasarap ang ating sopas niyan, ano? Ayan. Tikman na po natin, ano? Mm, wow! Napakasarap na sopas natin, guys. Kain na tayo mga kaGiGiL. Oh, enjoy your lunch. Ayan. Mm.